Magandang araw po. Ako po si Jude Gabriel Pumaren, uh, isa pong speech language pathologist dito po sa Saint Francis Cabrini Medical Center. Ang ating pag-uusapan po ngayon ay tungkol sa propesyon ng speech language pathology o S L P. So ano nga po ba ang S L P? So ang speech language pathology or S L P ay isang health profession na nagfo-focus po sa human communication and swallowing. So kasama po dito ang evaluation at therapy ng iba-ibang areas po ng communication. Kasama po dito ang language, speech, articulation, voice, hearing, and of course, swallowing. So ang isang S L P po dito sa Pilipinas ay isang profesional na nakapagtapos ng B S Speech Pathology degree at nakapagpasa po ng S L P licensure exam sa, uh, P R C or Philippine Regulatory Commission. Uh, so kung titingnan po natin ang anatomy ng bibig at lalamunan, uh, we use the same structures for speaking with both feeding and swallowing. Kaya po siya kasama sa scope of practice ng S L P. Uh, dito po sa Saint Francis Cabrini Medical Center, ang S L P services po ay primarily nagfo-focus sa acquired speech and swallowing disorders ng adult and geriatric population. Kasama po dito ang mga stroke, traumatic brain injury, neurodegenerative diseases, pati po mga structural abnormalities ng bibig o lalamunan na nakakaapekto sa communication and swallowing. So sa evaluation po, kailangan po muna natin malaman kung ano po ang kaya at hindi kaya ng pasyente. Tapos kailangan din po natin makuha ang speech, language, and or swallowing diagnosis, uh, ng pasyente. Pagkatapos po niyan, uh, doon na po tayo gagawa ng individualized therapy or intervention plan. So talagang naka-tailor fit po ito sa mga needs ng pasyente. And then kadalasan yung mga uh, therapy session po natin, uh, pwedeng tumagal po ng forty-five minutes to one hour. Uh, depende rin po sa tolerance ng pasyente. Meron po kayong maririnig na iba-ibang terms tulad ngayon nagamit ko po speech language pathologist. Meron din po kayong maririnig na speech therapist, speech path, S T, S L P, S P. Uh, Parehas lang po yung mga yan. Okay? So baka may magpakilala po sa inyong S L P na S T po yung ginagamit niya or speech therapist po ako or speech path po ako. Uh, para hindi po kayo malito, parehas lang naman po silang S L P. Okay? Para sa ating mga manonood, kung meron po kayong tanong o concern tungkol sa speech, language o swallowing, huwag po kayong mahiyang magkonsulta sa S L P. Uh, better safe than sorry. Siguraduhin nyo lang po na ang mga credential ng profesional na titingin po sa inyo ay kumpleto. Okay? Uh, dito po sa Saint Francis Cabrini Medical Center, ang S L P clinic po ay by appointment every Thursday and Friday, nine to four P M. Uh, pwede nyo po kaming tawagan sa landline at zero four three, seven seven eight, four eight one one, local three three six, o kaya sa S L P hotline at zero nine nine five, one six four, four nine nine zero. Maraming salamat po.